Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang latest injury update kay Stephen Curry. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga daw pong bumalik sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Matapos nga mga idol, ang ilang araw na pagiging undefeated ng Golden State Warriors ngayong season ay sa wakas nakuha na rin naman nga po ng kanilang team ang kanilang kauna-unahang talo matapos silang mabigo sa kanilang game ngayong araw kontra sa Los Angeles Clippers sa score na one twelve to one hundred four. Hindi nga naging sapat ang nagawang performance ni Andrew Wiggins sa pagtatala nito ng twenty-nine points, Jonathan Kuminga na kumana ng twelve points at maging si Stephen Curry na nagtala rin naman ng eighteen points. At maliban nga mga katrops, sa kanilang pagkatalo ay nagkaroon pa nga sila dito ng isang napakalaking problema sa kanilang team matapos magtamo dito ng injury ang kanilang superstar na si Stephen Curry nang matapilok ang kanyang paa sa kalagitnaan ng kanilang laro na siyang rason bakit napilitan siyang pumunta sa kanilang locker room at hindi na bumalik pa sa kanilang laban. Pero ayon nga sa naging pahayag ni Coach Steve Kerr sa kanyang post-game interview, maayos na rin naman nga daw itong nakakagalaw ngayon pagkatapos ng kanyang injury, ngunit aminin man nga natin sa hindi ay sigurado nga na makakaapekto sa kanyang availability sa kanilang next game sa regular season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang meron na nga daw pong bumalik sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Matapos nga mga katrops, na maipanalo ng Lakers ang kanilang unang tatlong laro sa regular season sa kanilang homecourt na Crypto dot com Arena ay magkakaroon na rin naman nga sila ngayon ng kauna-unahang five-game road trip kung saan uumpisahan nga ito bukas ng alas diyes ng umaga sa lugar ng Phoenix para kalaban ang kupunan ng Suns na tinalo na noong nakaraang araw. Kaya pagkatapos lamang nga ng kanilang ginawang practice ay diretso na nga sila biyahe papunta sa Phoenix, Arizona. At bago pa man nga magsimula ang kanilang laban ay meron na ngang inilabas na balita ngayong araw na makakapaglaro na nga daw pong muli dito ang kanilang defensive player na si Cam Reddish matapos tuluyan ng maghilom ang natamo nitong injury sa kanyang binti, kaya magkakaroon na nga ang Los Angeles Lakers ngayon ng option pagdating sa depensa kontra sa Phoenix Suns. Kailangan na rin naman nga nila ditong manalo upang sa ganun ay maprotektahan nila ang kanilang undefeated na record sa standings ng Western Conference.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.